So ngayong araw guys, nag-uulan na naman dito sa lugar namin. Kaya panigurado guys, walang maglalaro ngayon. Papunta na nga rin pala ako sa comshop para palitan na si mama. Tuwing hapon kasi guys, ako na nga pala yung nagbabantay dito sa comshop kasi palagi akong puyat. Palagi kasi kami nagsasarado dito ng madaling araw kaya yung gising ko hapon na. Akala ko nga rin pala guys, walang maglalaro ngayong araw. Kaya buti na lang guys, may dumayo sa aming Dota. Tatlunan nga lang pala yung laro namin pero may tayaan. First time ko nga lang pala maglaro ng may dayo sa Dota. At buti na lang guys, yung paglalaro ko nga pala dito ay nanalo kami. Sinabi ko nga rin pala sa mga kakampi ko kapag nanalo kami dito ay magpapakain ako. Kasi guys, wala naman akong ginawa sa larong to dahil binuhat lang ako. Kaya nung nabasag na nga pala namin yung base nila, panalo na kami. At ayan guys, gabi na nga rin pala kami natapos. Matagal nga pala yung laro namin kaya nagutom kami ni Boy Ubo. Buti na lang guys, may bagong kainan dito sa tapat ng computer shop. Kaya imbis na pumunta kami ng bayan, dito na lang kami kakain. Grabe nga pala yung lasa ng manok dito, pantapat na sa Jollibee. At dahil panalo nga pala kami guys, ililibre ko nga rin pala si Boy Ubo. Yung in-order nga pala niya dito, isang chicken lang. At yung in-order ko naman dito ay 2 pieces Chicken Joy. Grabe nga pala yung amoy dito, nakakatakam. Kahit allergy nga pala ako sa manok guys, hindi ko pa rin mapigilan. Kaya enjoy now, supper later. Kaming dalawa nga lang pala ni Boy Ubo yung kakain ngayon guys, kasi yung mga kakampi ko nag-aalisan na. Kaya ayun, nakatipid ako kahit papano. Hindi ko nga rin pala ina-expect yung manok nga pala nila dito ay malaki. Kaya paubos na yung kanin, yung isang manok hindi ko pa nauubos. Kaya yung isang buong manok nga pala guys, hindi ko na rin nagalaw. Dahil hindi ko naman to nagalaw, ipapamigay ko na lang sana to. Kaso si Boy Ubo gutom pa. Kaya nung pagkakurot nga pala niya dito sa manok, ubos na agad yung balat. Kaya sinabi ko, ubusin na lang namin to. Kapag kasi binigay ko pa to, ako pa yung mahihiya. Tinitipid ko nga rin pala yung pagkain ko dito sa manok dahil dalawa kami. Kaso guys, si Boy Ubo nga pala parang may galit sa manok. Pero okay na to kaysa maparami yung kain ko. Kasi panigurado, mangangati na naman ako mamaya. At pagbalik nga pala namin ulit dito sa shop ay maglalaro na naman kami ng Dota. At yung paglalaro nga pala namin dito guys ay inaabot kami ng madaling araw. At syempre guys, tuwang-tuwa ako nun kasi maraming customer. Kapag kasi matagal sila naglalaro guys ay kumikita ako ng malaki. Kaya okay lang sa akin kahit hanggang madaling araw. At ayun guys, kinabukasan hapon na naman yung gising ko. Pag pumupunta nga pala ako sa comshop guys, palagi nga pala ako may dalang tubig. At dahil nagmamadali na nga pala si mama guys, ay nagbaon na nga rin pala ako dito ng pagkain. Dito na rin kasi ako kakain sa may comshop. Alas 4 na nga pala to ng hapon at kanina pa nagbabantay si mama ng alas 10. Kaya inaantok na siya at gustong matulog. May dala pa pala si mama dito na isang tubig. Pero guys, yung tatlong tubig nga pala yan ay kulang pa sa akin maghapon. Kaya babay na kay mama dahil magpapahinga na siya. At ako naman yung magbabantay dito hanggang madaling araw. Napansin ko nga rin pala guys na konti lang yung naglalaro ngayon kahit hindi na ulan. Ayun pala guys, simula na nga pala ng pasukan ngayon. Kaya sa mga nanonood, anong grade na kayo? Pa-comment naman para alam ko kung ano yung mas marami. At yung baon ko nga pala pagkain dito guys ay hindi ko pa kinakain. Kasi guys, kapag kumakain ako ng bagong gising, naduduwa ako. Natatakot nga ako guys, baka nabubuntis na si Skincare. Tumambay na nga rin pala si Boy Ubo dito sa shop dahil magla-live daw siya. Maya-maya nga pala guys, ay may mga dumating na bata. Nagulat nga ako guys dahil lahat nga pala sila ay maglalaro. Kaya tinanong ko kung ilang oras at ilan sila. Yung binayad nga pala nila sa akin ay 75 pesos. At limang player nga pala sila kaya tag-iisang oras yung nilagay ko. Kaya ayan guys, unti-unti na ulit napupuno yung comshop. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye-bye!